Hi, Baby Bytes! Welcome back to my YouTube channel. This is Gia Bytes and I am a teacher in Thailand. So for this video, Baby Bytes, pag-uusapan natin ang cost of living ng mga Filipino teachers dito sa Thailand. Siyempre, bilang isang Pilipino na gustong umusad-usad sa buhay at makapag-impok, makapagtrabaho abroad, isa sa mga kinoconsider natin ay bukod sa sahod, kung mahal ba yung expenses doon sa bansang yon. So marami tayo naririnig na sa Thailand, mura lang ang cost of living. And bilang mag-aanim na buwan na ako dito, siguro naman meron na akong ma-share sa inyo tungkol sa mga cost of living dito sa Thailand bilang Filipino teacher. Pero Baby Bytes, bago ang lahat, gusto ko lang kayong i-remind na ang cost of living ay depende pa rin talaga sa lifestyle ng tao. So, bago kayo pumunta rito, tanungin nyo muna yung sarili nyo. Ano-ano nga ba yung mga needs ninyo? Ano-ano yung mga wants ninyo? And ano-ano din yung mga non-negotiables ninyo? Kayo ba ay yung tipo ng tao na hindi-hindi nyo pwedeng tanggalin yung pagpapasalon every month? Uh, yung gym ba importante sa inyo? Um, yung mga ganong bagay. Sa sitwasyon ko, ang non-negotiable ko bilang isang tao na nakatira sa mainit na bansa ng Pinas. So, ang non-negotiable ko ay aircon. Sabi ko, kailangan sa titirhan ko, merong aircon. <laughs> Kasi alam ko yung discomfort kapag sobrang init. So, nag-iiba-iba yung mga non-negotiable, depende sa inyo. So, magandang tanungin niyo yung sarili ninyo. Importante ba sa inyo na lumalabas kayo once a week? Nag-unwind kayo? Yon, tanungin niyo yung sarili ninyo. Kayo lang kasi makakasagot niyan. And kayo lang din naman ang makakapag-adjust niyan. Hindi naman pa pwedeng mag-adjust yung presyo ng mga kung anes-anes, di ba, para sa atin. So, tayo lang talaga mag-a-adjust niyan. Oo nga pala, Baby Bytes, yung gagamitin kong example dito ng salary range ay yung normal salary na ino-offer talaga sa mga Pinoy. And kung gusto ninyong malaman kung ano yung mga range ng salary dito sa Thailand, panoorin nyo yung aking previous video kung saan kayo pwedeng mag-apply ng, ng mga schools dito sa Thailand, kung ano-anong uri ng schools at kung magkano yung mga salary doon. Yan, andito yan or andito yan.
Enjoy! Anyway, so ang salary range na gagamitin natin for this video ay yung thirty thousand baht. Or in peso, forty-nine thousand five hundred fifty-three point three six pesos. Pero hindi ibig sabihin noon na iyon po ang aking sinasahod dito. Ginawa ko lang siyang model para kahit paano meron kayong ma-visualize na ganito yung amount ng masasave ninyo kapag kinompute natin kung ano yung mga cost of living dito. Bago tayo rumampa, kumuha muna kayo ng tubig, ng juice, ng kape, ng milk tea ninyo, notebook, ballpen, ganyan. Umihi na kayo, ha? <laughs> Share ko muna sa inyo kung magkano yung mga cost of living sa bawat area ng buhay. <laughs> And then, yung second part ng video, isi-share ko naman sa inyo yung personal kong expenses dito sa Thailand as a Filipino teacher. So, let's get into the video! Baby Bites, kung hindi niyo pa ako kilala, I am Gia Bytes and I am a teacher in Thailand. Kung gusto niyo ng mga ganitong tipo ng content about teachers, about being an O F W, mag-subscribe na kayo. Join the Gia Bytes family and let this family grow! Mwah! Thank you! Punta muna tayo sa needs. Siyempre, kailangan natin ng shelter. Dito sa Thailand, ang alam ko na talagang pinagpipilian ng mga expat o ang mga foreign teachers na tinitirahan ay dalawa lang. It's either condominium or apartment. So, yung mga condominium, nagre-range siya ng eight thousand to fifteen thousand baht. Siyempre, pag fifteen thousand, ano na yun, talagang bongga na yun, matataas na condominium na yun. May tinitignan lang ako na, na notes ko. So, in pesos, thirteen thousand two hundred fourteen point two three pesos to twenty-four thousand seven hundred seventy-six and sixty-eight pesos. Kapag apartment naman, katulad ng tinitirhan ni Watashi, three thousand to seven thousand baht. Or in peso, four thousand nine hundred fifty-five point three four to eleven thousand five hundred sixty-two point four five pesos. Next, syempre, yung electricity, okay, yung kuryente. Sa condo, mas mahal ang condo, pero mas cheaper, mas na cheaper pa, cheaper yung kanyang singil sa kuryente. Ilan sa mga kakilala ko na nagko-condo, minsan daw ang kanilang bill, may mga times talaga possible talaga na eight hundred baht lang ang kanilang bill sa electricity. So parang nasa one three lang yon, one thousand three hundred twenty-one and forty-two cents pesos. Sa apartment, mas mataas o may kamahalan yung kuryente. Ang pinakamababa ko na yata ay one thousand per month. Pero, yung panahon na yon, yun ay yung lagi akong umaalis ng bahay kasi bakasyon. So, lagi akong wala sa bahay, hindi, hindi nagamit ng kuryente. Okay? Pero, yung mga normal talagang gamitan dito, safe na masasabi na one thousand two hundred baht pataas. Or in pesos, one thousand nine hundred eighty-two point one three pesos. So, sa water, parang pareho lang. Nasa thirty baht to sixty baht ang isang buwan. In pesos, forty-nine point five five pesos to one hundred fifteen point six two pesos. Base ito sa experience ko. Kapag naglo-laundry ako, kapag nagwa-washing machine ako ng laba, ang aking tubig ay thirty baht lang. Mga ganun lang. Kasi, yung laundry dito, yung washing machine, nasa baba. Separate service ng apartment. Pero, kung gusto mo magtipid, ayaw mo mag-washing machine, ikaw na lang maglaba. Doon ako pumapalo ng sixty seventy baht per month. So, ito ang suggestion ko. Kung ikaw ang uri ng tao na mahilig mag-gym, yung talagang kailangan mo talaga, nasa sistema mo talaga yung mag-gym ka, o kaya naman kapag nag-unwind ka, gusto mo mag-pool, ganyan. Okay sa'yo ang condominium. Kasi kasama na yun sa binabayaran yung mga ganong amenities. Kasama na siya sa binabayaran sa condo. Kung nasa apartment ka, tapos nag-gym ka, pag inad mo siya, parang ganun din. Mapapamahal ka pa kasi pag nag-gym ka, pwedeng mamasahe ka pa papunta sa gym, ganyan. So, gets? Kung ikaw ay beginner teacher, katulad ko, okay, beginner teacher, breadwinner, kaya may mga responsibilities ka pa sa Pinas, nagbabayad ng utang, may pinapaaral, at saka hindi ka naman mahilig mag-gym, okay lang naman sa iyo kahit di ka mag-pool, go ka na sa apartment, lalo na kung nag-i-start ka pa lang, like me. <laughs> Next dito sa expenses ay yung load or yung internet. Personally, hindi ko naman kailangan ng load kasi wala naman akong kachikahan. Pero, kailangan ko ng data at ng internet bilang ako ay nag-a-upload ng video, nag-freelance, at bilang ako ay kumukontak sa aking pamilya, so buhay ko, parang pusod ko yung load dito, yung data, no? Pwede ka namang mag-router, parang sa Pinas. Ganun lang din yung mga presyuhan eh. Pero, dahil may ibang apartment dito sa apartment, ayaw nila yung magpapa, eh, yung magpapaganon, yung papa-install-install, yung may, yung may binabagbag na, ano, na, na dingding. Meron namang mga apartment na meron na silang free internet. Pero, dahil nga ako ay mag- matakaw sa data, ganyan, kasi nga, syempre, kailangan mag-upload, kailangan Ganyan. So, ginusto ko to, kaya kailangan talaga babudgetan mo ang load o data, no? eight days. Ganyan. eighty-eight gig, eighty-eight baht. So, parang i-round off mo na siya, one hundred. Every week, kailangan may one hundred baht ako para, para makapag, ano ko ng load na eighty-eight gig. So, ang aking allowance for data ay four hundred baht per month. Or, in pesos, six hundred sixty point seven one pesos. So, para wala tayong poproblemahin. Ang fare sa Bangkok, madali lang naman bumiyahe dito kasi may B T S. So, kapag malayo, kapag mga siguro three stations away, mga fifteen baht lang yan. Na, pinakamahal na na ano ko ay fifty-one baht eh, na ticket sa B T S. Pag sinabing B T S, parang L R T lang yan sila. Isang ganun lang yan, no? Isang hilera lang ng B T S. Pero dahil nga ako ay walking distance, so hindi ko na ito pinoproblema. Hindi ko na pinoproblema ang aking ano kasi kailangan ko lang maglakad. Exercise ko na yon. ten to fifteen minutes, nasa school na ako. Pero, syempre, iba-iba naman tayo. So, meron akong mga friends na kahit na malapit lang yung, yung apartment namin sa school, nagmumotsay sila, motorcycle. So, ayun, nasa fifteen baht papunta, fifteen baht pabalik. So, parang thirty baht pamasahe na yun sa, sa work. Ganyan. Nasa wants na tayo. Meron akong daily allowance na one hundred baht. So, times thirty-one days, three thousand one hundred baht. Once, kung ikaw ay mahilig magpa-salon, magpa-massage, yung mga ganyan, mag-ukay, mag-shopping, mga ganon. Kayo lang din ang makakasagot niyan. Punta na tayo sa second part ng ating vlog, kung saan i-expose ko naman. <laughs> Tama ba yung word ko, expose? I-reveal ko yung aking um, cost of living, yung personal expenses ko. Okay? So, ito ay specific for the month of August. Kasi kakatapos lang ng August, nakapagtali-tali na ako kung magkano yung nagastos ko. Okay, ito na ang aking mga needs. Siyempre, yung rent ko, three thousand seven hundred baht. Or in pesos, six thousand one hundred eleven point five eight pesos. Electric bill, nasa one thousand two hundred eighty baht. Or in peso, two thousand one hundred fourteen point two eight. Yan, electric bill yon. Water bill, itong water bill na to ay ano ha, pangligo, panglinis, hindi to pang-inom ha. Uh, sixty baht or ninety-nine point one one pesos. Meron din kami tinatawag na maintenance fee dito sa apartment. Yung mga tipong magpapalinis ako ng ano, ng aircon. Nung nakaraan, nasira yung cabinet ko, hindi ko alam kung bakit. So, kasama siya. Hindi ka na magbabayad kasi meron na silang maintenance fee na three hundred baht per month.
Or four hundred ninety-five point five three pesos. May daily allowance din ako, Baby Bites. Kasi hindi na ako namamalengke. Kasi ako lang naman mag-isa. Kapag, kapag dala mo ang pamilya mo, kailangan mamalengke ka kasi mas makakamura kayo. Pero ako, ako lang naman mag-isa. So, kaya ko naman, ano, tipirin yung sarili ko. So, hindi ako masyadong namamalengke or nag, ano, nag-grocery ng maramihan. Ang ginagawa ko lang, nagde-daily allowance lang ako. May daily allowance ako na one hundred baht or sa isang buong buwan, three thousand one hundred baht. Kung sa peso, five thousand one hundred twenty point five one cents pesos. Nililista ko talaga yan every day kung ano magkano nagagastos ko. Kailangan one hundred baht pasok. Pak. Ang budget ko for grocery, uh, three hundred baht per two weeks. So, sa isang buwan, six hundred baht. Kaya yung internet ko, dahil nga naka-data lang ako, ganyan. So, nag-a-allot ako ng four hundred baht per month na yon. Or, in peso, six hundred sixty point seven one pesos. Minsan nahanapin mo rin talaga, lalo na kapag sad ka or namimiss mo yung family mo or nagkayayaan, ganyan. Ang dami pa sinabi, niyaya ka lang naman. <laughs> Na inig ginawa ko pang ano, excuse na nalalungkot ka, pero niyaya ka naman talaga ng friend mo na mahilig mag-ukay. <laughs> Okay, sige. So, yung gala, kakain sa labas, mag-aambagan with friends, gusto mo lang magpamassage, ganun lang yung gala ko. Sa isang buwan na, nasa two thousand baht or in pesos, three thousand three hundred three point five six pesos. Yan. Gala, panggala ko na yon. Ganun lang ang aking ano, pagbabudget. Doon umiikot yung pera ko, yung personal, yung personal expenses ko, no. So, ang total expenses ko ay eleven thousand four hundred forty baht. Or kung sa peso, ito ay eighteen thousand eight hundred ninety-six point three five pesos. Kung ang salary ko ay thirty thousand baht, ma-minus natin yung total expenses ko na eleven thousand four hundred forty baht. Ang maiiwan sa akin ay eighteen thousand five hundred sixty baht. Yun yung example computation na maaari ninyong magastos at maano, maipon. Okay? Year one ko pa lang sa pagtuturo. Uh, marami pa akong matututunan kung paano mag-budget. So, itong video na to, maaaring ma-update ito sa mga susunod pang taon or buwan ng pag-stay ko dito. So, Baby Bites, sana ay may, may naitulong ako, nabigyan ko kayo ng clarity, nasagot ko ang inyong mga tanong, ganyan. Next video, abangan ninyo, huwag kayong mag-work sa Thailand. Kung Okay, so yun ang ating next vlog. So, enjoy the rest of your week, Baby Bites. Lunes na naman bukas. <laughs> Pagpalain naman tayo ng Panginoon sa araw-araw at maraming salamat. Kung kayo'y bago lang dito sa aking channel, please subscribe for more videos like this. Bye!